Alright mga kapispis, yung pares ko pala na zebra dove ay meron ng bagong inakay at kapipisa lang ngayong araw. At ilalagay ko na lang sa huling video para makita nyo yung aking alagang bato-bato na magkapares at meron ng bagong inakay. Alright mga kapispis, magandang araw ulit sa inyo. Welcome back to my YouTube channel. Andito tayo ngayon sa malawak na mangroves at sa dagat. Samahan nyo ako mga kapispis sa paglalakwatsa ko at sisilipin natin yung mga pugad ng bato-bato at titingnan natin yung pugad ng tamsi na merong dalawang inakay at maghahanap tayo ng mga panibagong pugad mga kapispis. At samahan nyo ako. Tara! Yun mga kapispis, papunta tayo sa pugad ng tamsi at meron akong dalang leg band. Lalagay natin sa kanila at titingnan natin kung meron na silang balahibo. Tara! Andito lang yung pugad nila mga kapispis. Malapit lang dito. At ito nga sila mga kapispis. Yung pugad nila ay parang mahuhulog na. Kaya yan sila mga kapispis at meron na silang balahibo. Hanapan muna natin ng tali. Tatalian ko to para hindi mahulog ang kanilang pugad. Balikan na lang natin mga kapispis. At ito na nga sila mga kapispis. Kinuha ko muna sa pugad kasi lalagyan ko ng singsing ang kanilang paa. Alright. Uh, lalagay ko muna mga kapispis. Patay na pala yung isang piraso mga kapispis. Sayang. Ngayon ko lang napansin, kaya pala isa lang yung gumagalaw nung kinuha ko sa pugad. Tsaka may napansin ako sa puwet niya, parang tumigas yung puwet niya. Hindi na makalabas yung dumi. Yung araw, ngayong araw lang din to namatay mga kapispis kasi bago pa lang. Hindi pa siya nabubulok. Tumubo na sana yung balahibo niya. Mm, alright mga kapispis, lilibing ko na siya mga kapispis. Pero yung isa, binalik ko na sa pugad at meron na siyang leg band. Uh, kunin ko muna ulit mga kapispis. Ito yung isa mga kapispis. Ayan, meron na siyang singsing sa paa, kulay orange. Ayan, buhay na buhay. Yung isa sayang lang kasi namatay. At babalik ko na tong isa mga kapispis. At sana ay lumaki pa siya at makalipad.
Yan mga kapispis, eh, babalik ko na yung isa tsaka ililibing ko muna yung isa. So binalik ko na siya mga kapispis at uh, lilibing ko na lang yung kapatid niya na namatay. Alright. So dito ko na lang siya ililibing mga kapispis kasi meron ng hukay dito. Ayan, paalam na. Tatakpan na lang natin. Alright. At habang nililibing ko siya mga kapispis, meron akong nakitang bato-bato na umalis dito. Siguro merong pugad dito. Tingnan natin. At meron ngang pugad mga kapispis. Merong dalawang itlog. Ito mga kapispis. At yung pugad na to ay merong bagong itlog. Tsaka meron ding ano, mga ipot. Siguro bagong alis lang yung mga mga inakay dito mga kapispis. At yan mga kapispis, bagong bago pa yung itlog. At yung mga ipot na yan, sigurado merong naunang nagpuga dito. At nakalipad na yung kanilang mga inakay. Alright mga kapispis, hayaan na lang natin yan dyan. Psst. Yan mga kapispis, titingnan pa natin yung yung iba pang pugad ng bato-bato kung nandun pa sila at kung nandun pa ba yung mga inakay. So ayun mga kapispis, papunta tayo sa pugad na mababa, yung nakita natin nung nakaraan. Titingnan natin kung nandun pa ba. At yung tubig pala dito sa dagat ay nandito na banda sa dalampasigan. At tara mga kapispis, bago pa tumaas yung tubig, punta na natin. So yan na mga kapispis, pupunta natin yung pugad dito. Tingnan natin kung hindi ba inabot ng tubig kasi sobrang baba ng pugad niya. At nandito lang yung pugad niya mga kapispis. Siguro titingnan natin kung nandyan ba talaga at kung fertile ba parehas. Right mga kapispis, hanapin muna natin kasi medyo nakalimutan ko. Right.
So andito lang yan banda mga kapispis. At saan na kaya yon? Mababa lang yun mga kapispis. Mukhang wala na. Baka, baka natangay na ng tubig. At andito pala mga kapispis. Andyan yung inahin na naglilimlim. Ayan siya mga kapispis. Nakita niyong lumipad. At ito yung pugad niya. Ayan, sobrang baba lang mga kapispis. Ayan mga kapispis. Titingnan natin yan kung fertile ba parehas. Check ko muna mga kapispis. So yun nga mga kapispis, at tiningnan ko nga merong namumuong ugat sa loob ng itlog at confirm yun na fertile yung dalawang itlog. So tingnan ulit natin yung isa pang pugad mga kapispis na nung nakaraan ay meron ng bagong pisa na inakay. Tara! So yun mga kapispis, at papunta tayo sa pugad na merong dalawang inakay. Tingnan natin kung andito pa sila at kung malaki na ba sila mga kapispis. Alright mga kapispis, andito lang yung pugad ng bato-bato. Silipin natin. Ayun, at lumipad yung nanay. Ah, tingnan na lang natin yung dalawang inakay mga kapispis. Yan, medyo mataas yung kanilang pugad. Silipin na lang natin mga kapispis kung makikita ba sa kamera. So ayun sila mga kapispis, at medyo malaki na sila. Uh, yan lang yung pugad ng bato-bato na merong inakay sa ngayon. Kasi yung mga ibang pugad eh nagkawalaan yung mga inakay. So ayun mga kapispis, uh, sana hindi sila mawala dyan. Yung dalawang inakay ng bato-bato dito mga kapispis ay bibisitahin na lang natin paminsan-minsan. Uh, titingnan na lang natin kung hindi ba sila mawawala. Alright mga kapispis, at tingin-tingin tayo dito kung mayroon pang pugad dito.
At yun na nga mga kapispis, meron akong nakitang pugad na ginagawa dito. Ito mga kapispis, pugad ng mayang pula, chestnutmunia, at ginagawa pa lang. Silipin natin mga kapispis. So ayan mga kapispis, bagong bago pa at hindi pa tapos. Yan mga kapispis, kung nakikita nyo, uh, yan ginagawa pa lang. Uh, ito yung kauna-unang pugad ng chestnutmunia na nakita natin ngayon na ginagawa na. At sa tingin ko yan ay magkakaitlog sila dyan siguro susunod na araw. At babalikan natin yan sa linggo kung magkakaitlog na ba sila dyan. Alright mga kapispis. Alright. Meron tayong nakitang praying mantis mga kapispis. Tawag sa Tagalog ay mandarangkal. Alright, lalagay natin dito. Diyan ka lang, huwag ka nang sumama. Ayan. Ayan, mabing. Right. So, so yan mga kapispis, maghanap pa tayo ng puga dito sa parte na to kasi maaga pa naman, alas kwatro trenta. Right. Yan mga kapispis, may good news pala ako sa inyo. Yung alaga ko nga palang bato-bato ay napisa na kanina yung itlog at meron na siyang bagong inakay. Dudugtong ko dito sa huling video mga kapispis. At maghanap muna tayo dito mga kapispis kasi baka meron pa tayong makita. At ito nga, meron akong nakitang pugad ng tamsi uli. Ewan ko kung may laman to mga kapispis. Yan mga kapispis, mukhang bagong gawa. Dito lang mga kapispis. Titingnan natin kung may itlog ba o may inakay ba. Yan mga kapispis, walang laman. Alright, hanap tayo ng pugad ng bato-bato at baka meron pa tayong makita. Alright mga kapispis. Yan na nga mga kapispis, at dito ako napadpad. Yan, meron akong nakitang bato-bato doon na pumunta doon, o ewan ko lang kung nandun pa. Titingnan natin kung meron bang pugad yung pwesto na yon.
Ayan mga kapispis, hapon na at palubog na yung araw. Silipin natin dito yung pwesto na to mga kapispis. Eh, parang may pugad. At meron ngang pugad. Pero walang itlog mga kapispis. Mukhang nasira. Ayan. So ito mga kapispis, merong pugad pero walang itlog. Mukhang nasira. So ayusin lang natin dyan. So ayan mga kapispis, at hanap pa tayo ng iba pang pugad kung meron pa tayong makikita. Alright.
Ito nga pala sila kahapon mga kapispis, magkatabi sila dyan, parang ginagalaw nila yung itlog. Ewan ko kung anong meron. Yan mga kapispis, ang dalawa kong pares na bato-bato. Ito yung pugad nila mga kapispis, halos ganyan yung itsura sa lapag lang ng kanilang kulungan. At ito na yung bagong pisa mga kapispis. Ngayong araw lang napisa ang first hatch. Halos fourteen days lang ang limlim nila mga kapispis. Ito yung male mga kapispis at dun sa dulo yung female na may kasamang parakit na kulay dilaw. At ang expect ko na araw na mapisa ang kanilang itlog ay sa linggo o di kaya sa Martes. Pero inabot lang ng fourteen days yung kanilang paglilimlim at mabilis nilang napisa. At meron na silang bagong inakay. So sobrang saya ko mga kapispis at successful ang pagbe-breed natin ng bato-bato dahil first time kong makapag-breed ng zebra dove.
So yun mga kapispis, hanggang dito na lang ang aking video kasi hapon na at palubog na yung araw. At huwag kalimutang mag-like and share at paki-subscribe ng aking channel. Alright mga kapispis, maraming salamat sa panonood at sa inyong suporta. At sa ulitin mga kapispis, salamat.